Mahirap kapag meron tayong mahal sa buhay na nawawala at hindi natin malaman kung saan ito naroroon. Hindi natin malaman kung saan ito hahanapin at ipagtatanong. Mas okay pa kung ito'y naligaw lamang dahil alam natin na posible itong bumalik. Hindi katulad na sadyang umalis na mahirap hanapin at sadyang ayaw magpahanap. May iba naman na nawawala dahil may kumuha. At ang iba naman ay hindi naman nawawala, subalit may nangyaring hindi maganda kaya hindi matagpuan. May orasyon nga ba para makita ang eksaktong lokasyon ng taong hinahanap o nawawala? Maraming may taglay na karunungan ang may kakayahan na magsabi kung nasaan ang taong hinahanap. Subalit hindi eksakto ang kanilang paliwanag kung nasaan ang taong hinahanap. Kung itatanong mo kung anong eksaktong pangalan ng lugar o kung anong eksaktong lokasyon ng taong iyong pinapahanap, ay hindi nila masasabi. Kalimitan lang na madidinig mo na ang taong hinahanap mo ay nasa madilim o maliwanag na lugar, mapuno o may anyong tubig na lugar, mainit o malamig na lugar, matao o kakaunti lang ang tao sa lugar. Mapapaisip ka na lang kung saan lugar ang sinasabi ng may karunungan, lalo na't ang pinuntahan ng nawawalang tao ay hindi mo pa naman napupuntahan. Kaya maitatanong mo sa iyong sarili, hula lang ba ito o totoo nga ba ang sinasabi ng taong may karunungan? Ang makakasagot lang nito ay ang taong nawawala kung sakaling mahanap mo na siya at maitanong mo kung nagpunta nga ba siya sa lugar na sinasabi ng may karunungan. E paano kung patay na ang taong nawawala?
Kung meron mang marunong na makapagsasabi ng eksaktong lokasyon ng nawawalang tao, ay maaari niya na itong maging propesyon. Katulad ng paghanap kung nasaan ang mga taong tumakas sa batas, paghanap sa mga nagtatagong kriminal, o paghanap sa mga taong tinakasan ang mga pananagutan sa kapwa. Sa lihim na karunungan ay iba't iba ang paraan ng paghahanap sa taong nawawala. Ang iba ay gumagamit ng baraha o tarot card upang matukoy ang kinaroroonan ng taong hinahanap. Ang iba naman ay sa pamamagitan ng kanilang third eye. Hinahawakan nila sa daliri ang kapamilya ng taong nawawala upang magkaroon ng koneksyon sa taong hinahanap. Meron namang sa tawas sa papel o sa kandila ang pamamaraan upang makita ang lokasyon at ang taong hinahanap. Ang resulta ng mga ganitong pamamaraan ay magbibigay lamang sa iyo ng ideya kung saan lugar mo ito hahanapin, mga palatandaan sa lugar, o posibleng puntahan ng taong nawawala, lalo na't ang tao ay gumagalaw at posibleng magpalipat-lipat ito ng lugar na kinaroroonan. Sa mga kwento sa akin noon na mga napuntahan kong mga maestro, ay may sinasabi silang mga naging kakilala nila na tunay na mahuhusay daw sa ganitong larangan. Ang lagi kong nadidinig na magaling daw sa ganitong paghahanap ng tao, maging bagay man, ay yung mga taong may kausapin o may sanggunian at tanungan alinman sa mga gabay na espiritu, duwende o santo. Katulad daw ng isang matandang lider ng samahan sa Banahaw na may kausapin at doon daw itinatanong kung nasaan ang taong ipinapahanap at sakto nasasabi ang eksaktong lugar, maging pangalan ng lugar ay nasasabi. Kaya't malimit daw magpunta ang mga pulis sa matanda upang magpatulong sa kanilang hinahanap na tao. Ganon din naman ang kwento ng isang taga Rizal na magaling din daw sa paghanap ng nawawala. May kausapin din daw ito na tanungan ng nawawala at ang gabay daw nito ay si San Antonio de Padua. Ang isa namang sinasabi nilang taga Batangas ay paggagrados naman ang paraan sa paghahanap ng tao. Kinukuha lang ang pangalan at binibilang at nalalaman na kung nasaan ito naroroon.
Sa akin namang karanasan, nung lumayas ang aking pamangkin, ay sa tiyuhin ko ako lumapit. Gumamit siya ng medium upang makita ang lokasyon ng aking pamangkin. At nang makita ng medium, ay kinausap ito at pinakiusapang umuwi na. At umuwi nga ito kinabukasan. Sa aking kaalaman sa karunungan ay pinag-aralan ko rin ang ganitong karunungan at may sarili rin akong paraan sa paghanap ng nawawala. Nasubukan ko ito noon ng ilang beses, subalit hindi ko na siya ginagawa ngayon. Maraming paraan ang pwedeng subukan. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay paraan na pwedeng gawin ng kahit sino, subalit malapit na pamilya lamang ng nawawala ang pwedeng gumawa. Maaring asawa, anak, o magulang na nawawala. Kumuha ng litrato ng taong nawawala at isulat ang orasyong ito sa likod ng litrato. Pampanabal, Pisyunabal pakum, Pimpanabal proxium, Painabal akot. Bago matulog ay hawakan ng litrato at bigkasin ng orasyon na nakasulat sa likod ng litrato ng 3 beses. Saka sundan ng dasal na ito. Makapangyarihang Ama na nakakakita ng lahat ng bagay dito sa lupa, wala pong maikukubli sa iyo saan man sulok dito sa sanlibutan. Nawa po'y ipakita nyo sa aking panaginip ang aking bigkasin kung kaano-ano mo siya, na si kung anong pangalan ng taong nawawala. Amen. Saka bigkasin ang susi na Perperipsium at hipan na litrato ng nawawala. Ilagay ito sa ilalim ng unan. Gawin ito tuwing bago matulog hanggang sa makita sa panaginip ang taong nawawala. At may posibilidad din itong umuwi dahil sa taglay na bisa ng mga orasyon.